Sa kaharian ng Berbanya, may isang prinsesang luka-luka
Verbal na. May isang prinsesa ka pala.
at isang prinsipe
Isang prinsipe.
na na-inlove sa luka-lukang prinsesa. Hinalikan nito.
Hala, wag yun!
Sabi ko. Tumakbo ang prinsesa.
Nang umaalis kayo.
Tumigil. Umupo. Tumayo. Mas At nagdukit muli. Sabay kinain. Oh.
Pinahin.
Umupo ang prinsesa ng parang manok.
Hoy, madumi dyan!
Opo, prinsesa na
Ma- habang nangingitlog. Itlog sabay tae.
Patay nga ano?
At nang magkatapos tumae, kumuha ng dahon,
Dahon.
Dahon, hindi
ipinahid sa puwit. Oh, man sarap.
At inamoy.
Inamoy ang puwit. Inamoy ang dahon. Anong amoy? <laughs> Ano naman ano?